Nang mapadaan si ka-TH sa isang lugar ay meron siyang nadaanan na isang lumang bato na hindi naman gaanong kalakihan. At sa mga panahong iyon ay napagod siya sa kanyang paglalakad at naisipan niya munang magpahinga. Naghanap siya ng isang malinis na bato kung saan siya ay pansamantalang umupo. Mula sa kanyang kinauupuan ay tanaw niya ang lumang bato na halos mabalutan ng lumot dahil sa kalumaan nito. Habang pinagmamasdan niya itong mabuti ay parang meron siyang nakikitang nakaukit sa ibabaw na bahagi nito. Nilapitan ni ka-TH ang naturang lumang bato para ma-check ito ng mabuti. At nang ito ay kanyang pagmasdan ng malapitan, ay hindi nga siya nagkamali noong una niya itong napansin. Sa mga oras na iyon ay hindi niya dala ang kanyang cellphone, kaya muli niya na lamang itong binalikan para lamang kuhanan ng aktwal na larawan. At ngayon ay ating nakikita dito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang lumang bato. Base sa kalagayan nito ay halos na mabalutan ito ng lumot. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga lumot talaga ang siyang sumisira o pumapatay sa mga bato. Dahil kapag nabalutan ang isang bato ng lumot, dito ito mag-uumpisang mag-deteriorate. Sa gilid na bahagi nito ay kitang-kita natin ang malinaw na isang nakaukit na marka. Base sa aking sariling pananaw ay masasabi ko na ito ay isang man-made o gawa ito ng tao. Sa madaling salita ay isa nga itong tunay at lehitimong marka. Ngayon ay gusto talagang i-operate ito ni ka-TH, pero bago niya gawin ito ay nais niyang malaman kung ano ang masasabi ko dito at kung ano ang aking magiging pagbasa sa kahulugan nito. Isang malaking ilog. Ang aking pagbasa sa kahulugan ng naturang nakaukit na marka dito sa ibabaw ng batong ito ay treasure deposit in the middle of a large river. Ibig sabihin, ang deposito ay nakabaon sa kalagitnaang ilalim ng isang malaking ilog. Para maipaliwanag ito sa pinakasimpleng paraan ay tutukan muna natin ang dalawang magkatabing linya na ito. Ang dalawang linya na ito ang siyang nagpapahiwatig sa isang malaking ilog sa lugar. Ang naturang ilog na ito ay ito na rin mismo ang pinakamalapit na ilog na ating mararating sa lugar na ito.
Ang isa namang nakaukit na linya dito ay nagpapahiwatig na ang naturang malaking ilog na ito ay may isang maliit na sanga. Ito ang siyang mahalagang palatandaan na kailangan nating hanapin at sunod na mapuntahan. Maaring ang karamihan sa inyo ay pamilyar na rin sa markang ito na kahuwig ng letrang Y. Marami na akong nagawang video tungkol dito kung saan ay ito ay tumutukoy sa isang ilog, sapa o lumang daanan kung saan ay nagkaroon ng dalawang sanga. Pero ang pinakatanong ay saan naman natin mahahanap ang nakatagong deposito? Treasure underwater. Mapapansin natin dito na ang ating nakaukit na marka ay may isang butas na nasa pagitan ng dalawang linya. Gaya ng aking paliwanag kanina, ang dalawang magkatabing linya na ito ang siyang sumasagisag sa isang malaking ilog sa lugar. Ang butas ay sadyang nandito sa saktong gitna ng dalawang linya dahil ito ang siyang nagpapahiwatig na ang deposito ay nasa gitnang bahagi ng naturang malaking ilog. Paano naman natin matutukoy ang saktong bahagi ng malaking ilog kung saan nakabaon ang deposito? Dito naman papasok ang nakaukit na linyang ito kung saan aking ipinaliwanag kanina na ang malaking ilog ay nagkaroon ng isang maliit na sanga. Sapagkat kung saan nagkaroon ng sanga ang naturang malaking ilog sa bandang kaliwa, ay ito ang siyang ating magiging palatandaan sa bahagi kung saan nakabaon ang deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ang una mong gagawin dito ay kailangan mong hanapin ang malaking ilog na pinakamalapit sa lugar. Base sa aking pananaw ay hindi lalampas sa 60 talampakan ang layo nito dito sa kinalalagyan ng naturang marka. Ang sunod mong gagawin kapag nahanap mo ang malaking ilog ay mag-umpisa ka sa kaliwang bahagi nito. Tahakin mo ito hanggang sa iyong marating ang bahagi nito kung saan nagkaroon ito ng sanga. Kapag iyong narating ang sanga, katapat lamang nito ang bahagi kung saan nakabaon ang deposito sa kalagitnaang bahagi ng naturang malaking ilog.
Maaring ang kalagitnaang bahagi ng naturang malaking ilog ay meron itong malalaking bato, lalo na kung malakas ang agos ng tubig. Dahil base sa aking mga karanasan, ang mga deposito sa ilalim ay madalas na nakasingit sa ilalim ng mga malalaking bato. Dahilan para ang mga ito ay hindi kayang tangayin ng umaagos na tubig. Ngunit higit sa lahat ay isa itong mahirap na proyekto at lubhang mapanganib lalo na sa mga wala pang gaanong karanasan sa mga ganitong uri ng operasyon. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.